Ayun, magandang umaga sa inyo ulit mga kalinang. Nandito ulit tayo sa linang. Tayo ay kukuha ng sitaw. Maigi ding maiulam. Kita nyo naman, bagong-bago ang aming pathway. Kahit magputik ay hindi hindi ka na mapuputikan. Maganda ang panahon ngayon. Aba, teka. Teka, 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 teka. House Mariosep na babay are. Aba, Mariosep. Hambulas na hambulas ng putik. Tayo muna din idadaan sa tagiliran at mahahanap tayo ng sitaw at maigi ding maigisa. Yun. May nadali tayo. Yun, ayan ang haba. Tayo'y maghahanap ng maiulam. Yun, dami palang bunga dito. Tamang-tama. Ating gigisa. Ah, santing na santing naman ang init. Yan, ang daming bunga. Putihin na pati. Ayun, hanap tayo dito, hanap tayo dito. Ayun, ang dami. Ang daming bunga. Kumakain ba kayo nito mga kalinang? Itong sitaw, kung tawagin din ay ayap. Yan, ang sarap na rin ginisa. Matamis-tamis. Yun, daming bunga. Yun. Aba, ay teka, may gumagalaw. Baka naman may kubra dito at tayo naman ay matuklo. Ay naku. Bagay na rin santing ang panahon ay yun. Madaming bunga. Marami tayong maluluto, maigisa. Bah, saan ba tayo din dadaan? Ay bagong semento pala are. Lalagyan yata ng baboy. Ah, din tayo sa likod. Ayun, dami pang bunga. Sobrang dami pang bunga. Baka naman tayo mainaman ito ng sitaw. Yan, ang daming bunga. Yan, masarap nito. Lalo na't kung ito'y gagatan. May lahok na hipon. Ay talagang ubos ang bahaw. Ayan, ang dami pang bunga pala din eh. Yun, naipang dalawa.
Yan ang igi nito. Ating igigisa. May lahok na kalabasa. Ay, suwabe. Yun pa, dami. Hindi ko nakukunin yung iba't ay baka tayo na may mainaman ng ayap. Tayo, ating lulutuin are ng ginisa. At tayo makahatsit na ay talagang dapil na. Tanghali na ay. O, ayun, ating igigisa naman are. Ating gagayatin aring ayap na ating kinuha doon ay sa ating kaingin. Bah, ay baka naman tayo matetano kaya na rin, hindi kaya ta aring ating sangkalan ay mas mariusip. Baka tayo matitanos nito ah. Atin itong gagayatin. At nang maigisa na, dapil na. Na ay ating lalahokan ng kalabasa. Nabili natin kay Utol Dundun. Kilala ba ninyo yun? Yung nagtitinda ng kalabasa? Yung bang suplang-supla sa daan. Ang kala mo pag hindi mo kilala, ang kala mo may kasalubong kang isang bagong ligong ibon. Ay ating ginagayat na aring sitaw at ng ating maigisa na na ay talagang tanghali na ay.
At ari naman ang kalabasa ang ating gagayatin, lalahukan natin sa sitaw. Nakain po ba kayo na rin? Murang-mura. 20 pesos. Siguro ari na, yung tanim kong kalabasa hindi pa naman nabunga ay kaya tayo bumili muna. Yan ang igi na rin. May lahok na sitaw. Tapos ay may bahaw na 2 araw na. Os Mariusip. Yan ang sarap na rin. Ating tatalipan. Yan ang talas pa man din na rin kutsilyong ari. Bago yatang hasa nung isang taon. Ating tatalipan ari. Tapos ay ating igigisa na. Lalahukan natin ng sitaw. At siguradong ubos aring bahaw na natin eh. Yun, na tayo'y magigisa naman, ating igigisa na. Na ay bagong-bago pa man din na rin ating kawali, Na ay wala man laang kauling-uling, lalagyan natin ng mantika. Oops. Tapos ay lalagyan natin ng bawang, huwag ng sibuyas at wala din ay. Mariusip din eh, wala man lang kasibuyas. Pero ayos na rin bawang na rin. Ay, ang tagal naman kumulong na rin langis na rin. Ay, todo na ang apoy ay, dapil na ay. Yun. Bay, bilis eh. At dapil na. Ay, at Pero maigi nga kung may sibuyas ay. Pero ayos na din na rin, bawang na lang. Yun, yan ang bango na. Ating papupula-pulahin ng kaunting. Tapos ay ating ihuhulog na rin ating lahok. Yun. Baboy. Baboy damo. Nahuli sa latay.
Na ay ating papupulahin. Na ay at ating lalagyan na ng kalabasa. At sitaw, sama na ari, bagi paghihiwalayin pa'y mababalam. Na ay at dapil na. Yun, aba, mukhang awas naman yata ah. Tuloy na, huwag na lang nating damihan ng sabaw. At yun, ayos na ari. Dali po kayo at tayo'y kakain na. Na ay at talagang ayos na ayos ari, malutong-lutong, matamis-tamis. Talagang ayos na po ari. Tayo po at tayo kakain.